Aries, maging maingat ka sa lansangan at alerto sa mga tao at sa paglalakad, para makaiwas sa biglaang suliranin, at umiwas ka muna sa mga kaibigan ngayong araw lalo kung may pag-inom ng alak, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Taurus, maging ka sa malalaking tubig at mababahong tubig para maalagaan ang kalusugan, at huwag kang magpapakabusog ng pagkain sa gabi, ang signos ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Gemini, ngayong araw maging maingat ka sa pakikipag-usap, at maging matalas ang mata at kaisipan, para makaiwas ka sa mga tao na mahilig makaisa at sa kaiiwanan ang nakausap, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Cancer, maging maunawain ka sa mga usapang sa mga kapatid, kung magagalit ka ay magdadala sa iyo ng bad energy na tungkol sa pera kaya habaan mo ang pasensya, ang signos na ayon sa kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Leo, maging alerto ka sa mga sasakyan na dalawa ang gulong lalo na sa gabi, at huwag kang basta maniniwala sa suggestions ng kasama sa trabaho dahil pwede kang mabigyan ng suliranin, ang signos ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa sikat ng araw. Virgo, maging maingat ka sa pakikisama at huwag kang basta aayon sa kagustuhan ng mga kasama sa trabaho, o sa mga kaibigan ng ligtas sa gastos at ibang hindi inaasahang suliranin, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Libra, maging maingat ka sa pagkilos lalo na sa paglalakad at pag-akyat para maiwasan masaktan ang katawan, at huwag na muna uminom ng alak, ang signos ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa sikat ng araw. Scorpio, maging alerto sa paglalakad lalo na sa mga may tubig at baka ikaw ay mawala ng balance at madulas. At huwag ka basta maniniwala sa usapang pera ngayong araw manigurado, ang signos na ayon sa kalikasan na mula sa liwanag ng buwan.
Sagittarius, umiwas ka muna sa mga tao na mahilig magpa-cute o at magsalita na madaming nalalaman, tukso siya sa maraming bagay na problema ang maibibigay sa iyo, ang signos ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Capricorn, ngayong araw ay mag-ingat ka sa mga pagbibigay ng opinyon lalo na sa trabaho, inggitan ang pwedeng mangyari, at umiwas ka sa maaalat na pagkain, ang signos, na ayon sa kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Aquarius, maging maunawain ka at maging mahaba ang pasensya sa mga kapamilya lalo na pagtungkol sa pera, at huwag magbibiyahe na madaming dalang mahahalagang bagay, ang signos ayon sa kalikasan na mula sa mga bituin. Pisces, maging strikto ka ngayong araw nang walang makalapit sa iyong tao na may dalang bad energy ng gastusan, at huwag basta magbibigay ng tiwala muna magkaibigang matagal ng kakilala, ang signos na ayon sa pahiwatig na mula sa kalikasan ng mga bituin.